Hello guys, dito tayo ngayon sa ano. Mga plants kasi nasa ano lang yan. Nasa dito, mga ganitong area. Diba? Nagbabaka sakali makiki makakita tayo ng ano, ng plants. Hmm, tara. Ayan, ayan ang dami, peace lily. Ayan. O diba? Indoor. Yan, yan yung peace lily. Ayan. Nung ano, mayroon ako niyan pero nabenta ko na. Mura lang naman yan pero sulit din. Ah, yung sa akin nabibili lang ng ano, yan, two hundred. Ganyan nakalaki. Pero okay rin kasi hindi ka naman ng ano, wala ka namang kapital. Ayan. Yan. Gaya nito. Hmm. Yan po yung tinatawag nila na ano, ah, dragon tail. Yan. Ayan. Ito pa oh. Hmm. Ito, alam ko plants din to, di ba? Hmm. Kaya, oh, di ba? Ang ganda. Iwan ko, para siyang kahawig ng uh, Monstera Adansonii. Yan. Ito guys, uh, variety din to ng ano, uh, fern. Ito yung tinatawag nila na ano. Basta variety din to ng fern. Fern, fern pala, fern. Ayan. Ayan guys. Ba't ganyan yung kulay niya? Hmm. Ah. Ito guys, isang ano, isang uri ng alocasia. Ito. Hmm. Ito yung kinuha ko. Lalagyan lang at Ito guys, parang pilo din kasi ito eh. Yan oh. Yan. Parang siyang ano, kahawig niya yung ano, green emerald. Ewan ko kung totoo. Pero parang pilo din siya, di ba? Ayan. Yan. Dami dito guys.
Ayan guys. Ang hirap pala maghunting ng walang kasama, di ba? Tahimik. Wala kang maririnig, kundi ano, boses ng mga ibon. Ang dami naman peace lily dito. Ayan. Ayan ang peace lily. Laki oh. Ito guys, maganda, parang maganda to pang ano, pang indoor. Kasi yung shape ng dahon niya. Tingnan mo. Oh. Parang maganda to. Mamaya, kukuha ko niyan. Marami akong nakikita niyan. Ayan. Nako. Tahimik guys. Oh. Hmm. Oh, mga kahoy. Oh. May anahaw oh. Itong anahaw, nakikita ko to sa online, binibenta. Pero dito, ang dami. Ayan. Pero parang may dumaan dito na tao. Kasi oh.
Ayan guys. Yan, may nakikita ko ditong ano. Hindi ko kilala. Yan oh. Yan. Ano kayang monstera yan? Ayan guys. Mga alocasia. Yan oh. Yan, malaki. O diba? Yan oh. Dami. Oh. Mga maliit pa sila guys. Mga maliit pa. Ano to guys? Cebu Pothos or Dragon Tail? Yan. Pero mag-iingat kayo nito guys. So ito, ito, ito. Itong damo na to. Yan. Sakit yan.
Sarap ng tubig dito guys. Malamig. Malamig pa sa relasyon. Yan. Ito po yung nakuha ko. O, diba? Libre, libre na. Yan. Mahirap po maghunting ng, ng, ng ano, mag-isa.
Itong tubig na to guys. Ito. Malayo to. Nag-connect-connect na sila ng ano, nagkonektado na sila. Nag-connect-connect na sila ng tailings. Ayan.